Malawak na karagatan, dala'y alon at agos ng kaalaman. Bawat hila ng lambat, hangad ay pag-unlad at pag-angat. Dahil aquatic ikaw, aquatic ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw.
Pag B four at K B X ang kasama mo, mapupuno ang isip at puso. Kaagapay ni Batang sa pag-asenso, dahil Aqua at ikaw ang bida dito. Dahil Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, Aqua at ikaw.
Magandang ah, happy Tuesday, mga ka-aqua, at panibagong episode. Syempre, panibagong topic po ang ating pag-uusapan. Kung nung nakaraan na linggo, ang napag-usapan natin ay ang Coastal Resource Management at ang iba pang mga topics about B F A R. Ngayon naman, panibagong impormasyon ang madadagdag sa ating mga kaalaman, which is may patungkol po sa BASIL Program o ito yung Balik Sigla sa Ilog at Lawa. At para samahan po tayo for this episode, i-introduce na po natin ang ating resource person. Magandang umaga po, ma'am.
Uh, By the way, uh, kumusta po sa mga taga-subaybay ng Aqua at Ikaw? Uh, ako po si Nenita Kawit, ang BASIL Focal Person ng B F A R four A para sa Balik Sigla sa Ilog at Lawa o BASIL Program.
Ayun. First time ko pong narinig itong BASIL Program.
Mm.
Ano po yung main objective ni BASIL Program?
Opo. Ang layunin nitong BASIL, unang-una, ay upang maibalik ang sigla o yung pong ating, uh, yung physical na kondisyon ng isang lawa, ilog, o mga dams dito sa ating, uh, sa ating Calabarzon area. Sa, saka po, kailangan po nating mapataas ang produksyon ng ating mga native species na kung saan ito po yung ating sinusubaybayan sa ngayon. Ganun din po, mapataas ang, uh, yung, uh, knowledge o kaalaman ng ating mga kababayan para sa pangangalaga ng mga, uh, inland bodies of water katulad po ng ilog at mga lawa.
Gayon din po, pwede po nating ah, ayusin kung ano yung mga nasisira, katulad po ng kung ang isang ah, ah, katubigan ay nagkakaroon na ng polusyon, kailangan po natin itong ibalik sa dati nilang ah, katubigan, sa, sa dati nilang anyo, sa pamamagitan po ng ating programang BASIL. At ganoon din po, ito po ay para din mapataas din po yung ah, dami ng isda nating nahuhuli sa isang katubigan. So sa bagay, ngayon po marami na po mga, mga isda na nahuhuli. So kailangan po ba natin i-enhance ang ating mga isda para po sa ating mga mga kababayan at higit sa ating mga mangingisda na nakatira palibot po dito sa mga ilog at lawa.
Ayun, so mainly po si BASIL Program ay isa sa napakaraming programa ng B F A R para matarget yung pangangalaga sa ating ah, yamang tubig, specifically sa ilog at lawa.
Okay. Yes.
Ayun. Iba naman po, ano, kung kala- karam- kara- karaniwan ay sa karagatan, ang BASIL nakafocus sa ilog at lawa.
Opo. Aha. Opo. Sa mga tubig tabang po.
Okay. Mm, okay po. So ano o, ano po or sino-sino po yung mga key stakeholders and beneficiaries po ni BASIL Program?
Ang mga key stakeholders po ng BASIL Program ay ang local government unit na kung saan nasasakup ang mga lawa at yung po mga local fisher folk communities at mga fisher folk organization. Ah, kalimitan po dito, ang mga primary beneficiaries ay ang mga fisher folk natin na nakatira po sa palibot po doon sa lawa o doon sa mga ilog na nabanggit ko kanina.
Ayun. Naku-curious po ako kasi ba, di, syempre nung pumutok ang Taal, ano po, ah, may naging effect ba si BASIL Program sa mga naapektuhan pong ah, malapit po doon sa lawa ng Taal?
Opo. Ah, meron din po kasi nga po yung isda na nahuhuli na wala o nabawasan po yung nahuhuli ng isda. So kaya po kailangan natin idagdagan ano po yung nawawalang isda o ah, dati nang nahuhuli katulad po noong ah, maliputo, mga biya, mga ayungin. So dapat natin pong ibalik. Isa pa po yung tamang pangangalaga sa ating lawa.
Ayun. Mahirap naman na hindi naman makakabangon ang ating lawa ng Taal ng kanya.
Ah,
Ano po? <laughs> So, kailangan din talaga ng tulong ng mga locals.
oo, tumulong.
Ano po? So, ano naman po yung mga challenges na nahaharap ni BASIL Program pagdating po dun sa implementation at paano niyo po ito na-address?
Ah, kalimitan po ang aming pong mga challenges ay yung pong illegal fishing, katulad po ng paggamit ng di tamang pamamaraan ng panghuhuli, tulad po ng panguryente. Ito po ay kalimitan namin na na experience o nag, ah, nagsasabi din naman po sila sa mga kalimitan po sa mga ilog, and also yung pong limited awareness po nila sa mga pangangalaga at saka po isa pa yung pollution sa mga ilog at ganoon din po sa lawa. So, kami pong na-address ito sa pamamagitan po ng ah, pag-focus sa sa mga ano sa community engagement and also yung pong edukasyon para po masustain po yung uh, fishing practices, yung tamang pamamaraan ng uh, panghuhuli ng isda, at saka po yung pakikipag-collaborate sa local government units to enforce regulation sa fishing activities sa mga lawa at ilog.
Ayun, mahirap talagang kalaban ang ah, <laughs> sarili. <laughs> Lalo na sa mga mangingisda. Siyempre, isipin po nila kasi ano, no, paano kikita ng pera ng mabilis, paano makakahuli ng madami, at mahirap kalaban ang sarili kapag ka nandun na sa pagkakataon na may chance ka ng manguryente.
Yes.
Ano, actually, may mga nakakita po ako nung bata ako kasi tabing ilog po kami dati nakatira. So, dat dati po may nahuhuli pa dung mga isda.
Opo.
Ngayon, iba na yung mahuhuli, may kulay brown na. <laughs> Kasi hindi hindi na napangalagaan ng husto. Kaya maganda po na meron tayong katulad nitong BASIL program na kahit paano mare-restore yung yung ah, mga resources natin sa ilalim. Kung may challenges po, panigurado may opportunities din po yan.
Opo.
Ano naman po yung mga nakita niyong oportunidad sa pag-provide po ng BASIL program para sa ating mga fisher folks?
Ah, ang nangyayari po ngayon, nai-enhance po yung ano, fish stock, kumbaga napapagyaman. Dahil din, din dito, kung sa channels na ito, natutulungan po para po natin maiangat o mapaganda pa kung paano yung pag-manage. Tayo po yung magli-lead para ma-improve din yung kanilang ah, mga nahuhuli. Ibig sabihin, madagdagan. Hindi lang yung nahuhuli, ganun din yung kanilang kita. Kasi isa po ito sa source ng kanilang pagkain and also source of livelihood income. At isa pa po, ah, madagdag ko yung paggamit ng mga eco-friendly na fishing technique. So madami naman pong magagamit na tamang panghuhuli. So dapat maiiwasan po yung mga bawal. Kaya po dito sa aming program, may kasama po kaming training para po ma-enhance natin yung ah, fishing activities at yung pagyayaman ng ano natin, ng pagpapayaman ng ating ecosystem. Kung ito'y nasira na dati, dapat ibalik po natin. Doon po mat- makikita ang dahan-dahang dumadami, nadadagdagan ang huli ng mga mangingisda.
Ayun. Um,
At kailangan po masustain, masustain po nga yung magandang management.
nabanggit niyo po, ma'am, yung mga eco-friendly na pamamaraan. Pwede po dang, pwede po bang magbigay po tayo ng halimbawa, kahit isa lang po, para aware po sila na pwede nilang gawin yan?
Opo. Halimbawa, yung ah, isang eco-friendly is yung kawil. Kung kailangan kaya ng kawil o yung mga tawag dito, kawil lang, ano yun ng mga mangisda. Saka yung mga ah, mga hindi siya bawal, katulad ng mga gillnet. So yung hindi siya movable o hindi siya, is, nakaano lang siya, stable lang siya, hindi yung pagka kasi gumagalaw, yung mga may ginagamit na ibang paraan, yun yung mga active. So ang kailangan po mga passive ah, fishing gear like gill net, yung mga hook and line, yun po, yun po yung mga halimbawa.
Ayun, sa mga tagapakinig natin, ng mga mangingisda, alam nyo na ha, alin ang bawal at hindi para maiwasan natin yung ah, mga problema. Kasi panigurado, ma'am, syempre pag may nahuling ganyan, maiko-connect na naman natin to dun sa naging napag-usapan naming topic before, which is sa uh, fishing regulations naman.
Oo.
Ano po? So, para sila ay guided talaga, simula pa sa BASIL program, ay atin ang ano, um, higpitan <laughs> ng pagpapatupad ng, ng paggamit ng tamang fishing gears para hindi tayo mapunta sa usapan kay Sir Wilfredo last time <laughs> na baka makulong pa at kung ano-ano pang sanctions.
Mm. Mm. Oo. Ah, oo.
<laughs> Ano po? Um, paano naman po nakaka-contribute yung mga local communities po dito sa BASIL program?
Ah, sa pamamagitan ng kanilang active particip- participation sa pagpapayaman o pag-enhance ng fishing activities, katulad po ng habitat restoration, pamamagitan din ng BASIL na ibinabalik yung dating tirahan ng mga isda. Ito po ay sa pamamagitan din ng paglilinis at saka po yung uh, pagtatanim ng mga puno sa, ma- sa palibot ng ating mga lawa at mga ilog. So yun po, may active participation po. Hindi lang po yung mga itong mga mangingisda, kundi mga local communities and also yung local government unit na nasasakupan itong isang lawa.
Nako, tama po yan, ano, kasi baka nga naman ang mangingisda nga naman, eh talagang ginagawa ang kanilang makakaya, ang B F A R ginagawa ang makakaya, ito namang mga nagkukonsumo <laughs> at mga lokal na nakatira doon malapit, eh sila naman ang ah, kumbaga sumisira, ano po.
Ah, yes.
So domino effect kumbaga nga ang ah, magiging ah, ah, consequence ng mga actions natin.
Oh,
So, um, si BASIL program po ba ay ongoing po until now?
yes.
Yes po, ongoing po siya. Tuloy-tuloy po ang program dahil po ito ay napaka-importante dahil po nakaka-contribute din po siya sa pagtaas ng ating production. At saka po, para din sa food security ng ating mga kababayan. And also dito po, napaka-importante rin po, hindi lang po sa B F A R na, na ano po, na isasama din natin yung ibang ahensya tungkol sa pagpapayaman o paglilinis ng isang ilog at lawa. So, para po magkaroon ng sustainable management and also sustainable fishing uh, activities and also the health status of inland bodies of water. Yun po.
Ayun. Sabi nga po, ano, natutuwa po ako kasi ang B F A R pala ay meron ding mga tina-target na para sa ilog at lawa. Kasi kung mapapansin natin, pag kasi sinabing B F A R, iisipin agad ng mga tao, ah, tungkol sa dagat, tungkol sa yung mga malalawak, kumbaga, na, na bodies of water.
Yes po. Ah,
At least alam natin, pati sa tubig tabang, eh, merong concern at merong ginagawa po si B F A R para matulungan din yung mga tao na doon naman kumukuha ng kanilang sources.
yes po.
Ano po? So, Ma'am Net, baka may gusto po po kayong idagdag about BASIL Program?
Yes, ma'am. Ah, patuloy po natin suportahan ang ating pong BASIL Program dahil ito po yung ating isa sa pinagkukunan ng ating kabuhayan, ganun din po ng ating source ng pagkain. Sana po lahat po ng ating resources pagdating po sa katubigan ay ating pong ah, pangalagaan para magkaroon ng cons- ah, yung sinasabi ng sustainable and sustainable management and improve conservation and protection po ng ating mga katubigan. Yun lang po.
Ayun, thank you so much po, Ma'am Net. And we're glad na nakausap at nakasama po namin kayo for this episode.
Yes po.
Baka may gusto po kayong batiin. I-shoutout niyo po ang inyong department. <laughs>
<laughs> Binabati ko po ang buong B F A R, B F A R four A Calabarzon, ganun din po yung aking mga kasama sa BASIL Program, sa National uh, Focal Person o Coordinator, ang aming si Sir Paul, ang masipag namin coordinator ng BASIL, at buong uh, Region one to thirteen, yan po yung mga kasama, sama-sama kami para sa pagpapaunlad ng ating katubigan.
Again, maraming salamat po, Ma'am Net.
At sa inyo po. <laughs>
<laughs> Always welcome po ang B F A R sa amin dito sa D W B X.
Yes, ma'am. <laughs>
Thank you so much, Ma'am Net. Grabe ang ating uh, dagdag kaalaman muli.
Yes po.
Ano, panibagong uh, episode talaga.
Okay.
Hindi, hindi talaga tayo na nawawala ng panibagong i-restore na kaalaman patungkol sa katubigan natin. Thank you so much to B F A R, especially to Ma'am Net. At hanggang sa susunod po na episode ng Ako at Ikaw, tumutok lang po tayo for further announcements sa mga susunod po nating episodes.
Malawak na karagatan, dala'y alon at agos ng kaalaman. Bawat hila ng lambat, hangad ay pag-unlad at pag-angat. Dahil aqua at ikaw, aqua at ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw.
Pag B F A R at K B X ang kasama mo, mapupuno ang isip at puso. Kaagapay ni Batang sa pag-asenso, dahil Aqua at ikaw ang bida dito. Dahil Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, katulong sa pag-asenso, kasama sa pagtuklas ng kaalamang makabago. Aqua at ikaw, Aqua at ikaw, Aqua at ikaw.